So magandang araw tayo mga idol. Ano ngayon ay nakikita nyo ay late upload na rin ito, pero at least ay i-upload natin, no, to inspired at motivate sa ating mga idol dyan, no. So papalapit na po ang Pasko and nagre-ready na tayo, no. Nakita nyo si Commander and ako. Siyempre yung ating asawa ay sa hirap at ginhawa ay <laughs> magkasama talaga. So, nakikita nyo po ay nag-i-install tayo ng ating bagong bili na TV, no. Ito yung QLED TV TCL brand and 55 inches sa SM Appliance. So, medyo malaki-laki ito, no, mga idol. At ito ay maagang pamasko at or blessing sa ating sarili namin ni Commander. Nakikita nyo ay <laughs> kami dalawa nagtutulungan sa pagkabit nito. And nagpalagay na rin tayo ng cladding para mas elegant ang tingnan, no? So, yan, tinitesting natin at nilalagay natin. So, para at least ay mas maganda. <laughs> Ayan, pa thumbs up, thumbs up ako sa darating na Pasko ang ating karaoke. Ayan, so na-open ko na. Commander man ay naglilinis. Siya yung aking katulong sa pag-aayos. So actually nag-ayos na namin yung Christmas tree, no? So every December, no, ay inaayos natin, nagpipintura tayo sa bahay, din na binabago natin yung kulay and nag-ayos tayo, no, para at least pagdating ng Pasko ay maaliwalas naman sa bagong taon pa din, no. So yan ay nabili namin halagang 26,000 or 25 to 26,000 yata. Itong katas ng ating pritong manok business. Share ko lang sa inyo mga idol, no, to inspired at motivate, hindi yung iba kasi ano nila na tayo ay nagyayabang, hindi po. Tayo po ay nagsisikap at nagtsatsaga sa ating maliit na negosyo, pritong manok business, para mabili natin. So kumpleto na nga rin tayo yung ating katas ng ating pritong manok business, no. Meron na tayong motor, tricycle, kotse, bahay, TV. So <laughs> sana ay ma-inspired tayo mga idol, no? Basta't masipag lang tayo at hindi tayo nang lalamang sa kapwa, no? Kaya dahilan yan para tayo ay unti-unting iangat ni Lord, no? And kami ni Commander ngayon ay busy sa pag-ayos, no? Bumili na rin kami ng TV habang medyo maaga pa kasi nasira na. Hindi pa nga sana kami bibili yung 32 inches namin na TV. So kaso ay nasira na itong naunang TV namin na maliit, 32 inches. So matagal na rin siya. Yan, pa-thumbs up, thumbs up pa ako. Dahil siguro mga 8 years na rin. So pinalitan na natin ng medyo upgrade tayo. Yan ang ating Christmas light, no? And sa negosyo kasi kailangan, gusto ko talaga, kailangan meron ako nakikita na talagang tawag dito, pinagpagura natin, no? So yan, bumili na rin kami ng bagong para bumagay na rin yung kulay niya dyan. Bumili na rin sa, at saka sa tiles, tsaka yung cladding natin, yung pader. So bumili na rin tayo ng ano tawag dito, yung parang cabinet na parang sa baba ng TV, no? Ayan, inaayos na rin. So Samyang yung tatak niyan mga idol, Sanyang, magandang klase, mura lang siya. So binili na natin para mag-ayos na rin sa tingnan, para tawag dito, magpantay siya tingnan mga idol, no? Sa bandang huli mamaya ipapakita ko sa inyo yung nagiging itsura niya, yung tutugtog na siya. Dahil bumili rin tayo ng amplifier, no, para sa ating speaker. Tapos mayroon tayong ilaw na ilalagay rin dyan. And para set talaga, set siya talaga. Para at least ay makikita ko yung pinagpagura namin ni Commander sa loob ng isang taon na naman. So itong taon na ito ay yun nga, yung 2025 January, bumili tayo ng bahay, paupahan. Pero yun ay hulugan pa siya. So tapos June, ito yung ating kotse. Sa mga vlog natin makikita nyo po dyan mga idol, yung ating sasakyan, no? Katas din yan ng ating pritong manok business. And ngayong last 2 months ng 2025 ay ito na naman ang ating naipupundar. So medyo marami-rami ngayon ang ating naipundar ngayong taon ng 2025, no? So yung bahay na paupahan at saka yung kotse, and ito yung TV at saka set na to na yan, inaayos namin sa ngayon. So sana ma-inspired kayo mga idol to. At siyempre kung nagustuhan niyo po ang ating video about pritong manok business and sa ating buhay din, no, para ma-inspired ang karamihan sa atin. Huwag tatamad-tamad at marami pa tayong pangarap sa ating mga anak. Kailangan na 40 plus na tayo ngayon. So pagdating ng 50, no, sana ay magre-retiro na tayo. And kumbaga nakapundar na natin lahat, kumpleto na tayo. Ako ay may bahay na rin tayo, may motor, may tricycle, may kotse. So medyo Kunti na lang, no? Eh, 40 plus, mga 10 years, 10 years pa yung aking pupunuin, no? Para mag 50 tayo. So, medyo mahaba pa naman. Sana ay makuha natin yung goal natin na matapos na lahat at makaplaster na tayo, no? Maano na natin yung ating mga anak na talagang stable na ang ating pamumuhay and mapaaral natin sila, no? Dahil yan talaga ang purpose naman ng ating pagsisikap para sa kanila. At siyempre kapag tayo ay may edad na, ay hindi na tayo masyado mahihirapan dahil ito ay bumili pala kami ng ito yung parang puno na pampaswerte. Ano ba tawag dyan? <laughs> Si Commander nakakaalam yan eh. <laughs> Yan yung binili namin na yung parang money tree tawag dyan. Ayan, may mga barya sa ilalim. So ikakabit natin yan dyan sa may TV or hindi natin alam. Kasi hindi pa tapos natin ayusin yung bahay eh. Magpapintura pa tayo. So tinetesting lang natin at inaayos yan. Tinusubok natin kung saan maganda. Ayan, oh. Yan. <laughs> Tuwa naman tayo sa ating pinaghirapan mga idol. At least ay nakikita natin. At ang mahalaga ay wala tayong inaagrabyado at inaapakan na tao. And siyempre ay yung ating pagsisikap ay kumbaga hindi illegal, <laughs> no? So hindi tayo nakakaabala sa iba, no? And para sa sarili natin at saka sa mga anak natin, sa buong pamilya natin ay magiging proud din tayo na may nakikita tayo. Hindi natin yung ginagasta kung saan saan travel dito, kung saan saan tayo pupunta. Ang ating ginagawa ay nagtatabi and paunti-unti, hindi man malaki, pero pagdating ng panahon ay lumalaki din yan mga idol. Kaya mabibili din natin ang ating mga gusto sa buhay. So malapit na itong matapos ang ating video ay magpapasalamat ako, no, sa lahat ng mga sumusuporta. Maliit na lang ang ating views dahil nga hindi tayo tuloy-tuloy at hindi rin tayo nakaka-resback kaagad-agad. Pero ginagawan pa rin natin ang paraan dahil tayo ay nakasahod naman na. At siyempre tuloy-tuloy na rin din natin itong ating pagbablog. Kahit papaano ay busy tayo. And siyempre mag-ingat tayo palagi, no? And God bless sa ating lahat. And maraming maraming salamat sa panonood. And sana ma-inspire tayo at ma-motivate. God bless. And yun, patapos na tayo. <laughs>
Music is the only thing you can love without breaking your heart.
I don't know.